Pakipulot nga ng basurang nasa harapan ko, palibhasa'y janitor ka at tatanga-tanga. Kumain ka ba, ha, Ramon? Sabi ni Alfred, manager sa kumpanyang pinagtatrabuhuan ni Ramon. Ah, sorry po sir. Hindi ko po sinasadya. Patawad po, di na po mauulit po. Oh, ano ba itong naabutan ko? Nag-away na naman kayo para kayong mga aso at pusa. Sabi ni Boss Jimmy, ang may-ari ng kumpanya. Ikaw naman Alfred, basura mo yan. Responsibilidad mo yan. Kaya pulutin mo't itapon dahil hindi ko gusto ang ganyan sa aking kumpanya. Yan na naman kayo, sir. Palibhasa, yan ang lagi niyong kinakampihan. Ako pa naman sana ang manager dito, dapat ako masunod. Hindi naman sa lagi ko siyang kinakampihan, kundi nakita ko lang kung sino ang tama at mali sa inyo. Dito ay wala akong kinakampihan. Pantay-pantay kayong lahat ng mga trabahante ko dito sa kumpanya. Patawad po, sir. Sabi ni Ramon. Sige, bumalik na kayo sa inyong mga trabaho. Yon ang kalbaryo ng buhay ni Ramon. Si Boss Jimmy ang manager ng kumpanya. Lagi itong nilalait si Ramon. Kaya abangan kung ano ang kasunod na mangyayari. Wala ng mga magulang si Ramon. Kaya doon siya lumaki sa kanyang lolo. At ngayon, siya ay nagtatrabaho para buhayin naman ang kanyang lolo. Pero hindi madali ang buhay ni Ramon. Siya ay laging nilalait sa kumpanyang kanyang pinagtatrabahuan kasi wala siyang pinag-aralan at janitor lang ang kanyang trabaho. O apo, pawisan ka. Pawisan ka at bakit ka umiiyak? Ano nangyari? Ayaw kong makitang lumuluha at nasasaktan ka. Kasi parang nasasaktan din ako. Lolo, ganito ba talaga ang buhay? Kung sino yung may pinag-aralan, siya lang ang may karapatang erespeto? Apo, hindi naman sa ganon. Asahan mong sa iyong paligid ay mayroon talaga ganyan. Kaya kailangan mong tanggapin. Hayaan mo sila. Hayaan mo silang hamakin ka. At darating ang panahon na naniniwala ko na magtagumpay ka sa iyong plano at mga pangarap sa buhay. Magsumikap ka. Huwag kang titigil, apo.
Magpakababa ka lang, hayaan mong hamakin ka nila at Diyos na ang bahala. Maraming salamat po, Lolo. Sa iyo lang po talaga ako lumalakas. Kaya nga, lagi mo lang tatandaan ang mga payo ko sa iyo. Ito lang talaga ang nagpapalakas kay Ramon, ang kaniyang lolo. Kaya ano pa kaya ang susunod na mangyayari kay Ramon? Isang araw, habang naglalakad si Ramon papunta sa kanyang trabaho, isang kamao ang sumasalubong sa kanyang mukha. Yan ang napapala sa mga taong sipsip. Kaya huwag mo nang ulitin yan kung ayaw mong madagdagan pa ang kamaong yan. Sabi ni Alfred. Walang nagawa si Ramon kundi ay ang magpatuloy sa paglakad habang umiiyak. Ay kayo, kayong nanonood, tingnan nyo ang gusgusing janitor na yan. Kung meron kayong ipapalinis, siya ang inyong tawagan. Siya ang inyong tawagan. Dahil siya ay isang utusan. <laughs> Utusan! <laughs> Utusan yan, mga kaibigan. Yan ang katagang lumabas sa bibig ni Alfred na kailanman ay hinding-hindi malimutan ni Ramon. O Ramon, anong nangyari sa'yo? Bakit ganyan ang mukha mo? Ano nangyari? Parang binubugbog ang mukha mo.
Wala po ito, sir. Wala po. Nadapa lang po ako.
Di ako naniniwalang nadapa ka. Di ako naniniwala.
Nadapa lang po talaga, sir. Tuloy na po ako sa trabaho, sir.
Hindi. Pinapakita ni Ramon ang kanyang mukha. Makalipas ang limang minuto ay nagring ang cellphone ni Boss Jimmy. May tumatawag at naghanap kay Ramon. Sino kaya ang taong tumawag kay Boss Jimmy na naghanap kay Ramon? Abangan sa susunod na video. Siguraduhin nakasubscribe at pakipindot ang notification bell para po updated kayo sa susunod pa nating mga videos na karugtong sa part na ito. At hanggang dito muna mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli!